Istorya Tagalog Horror Stories.
Nanginginig ang mga kamay ko habang naglalakad sa gitna ng madilim at tahimik na kalsadang pinalilibutan ng mga puno. Nakagat ko pa ang ibabang labi ko sa takot at para bang hinipa ng malamig na hangin ang aking likod. Mabuti na lang dahil kasama ko ang aking best friend at boardmate na si Leia, kaya bahagyang nabawasan ang takot na nararamdaman ko. Sa kalagitnaan ng paglalakad namin ay bigla kaming natigilan nang madinig ang sunod-sunod na ungol ng isang babae. Ano yun? Pabulong kong tanong kay Leia. Mabilis na namilog ang mga mata ko habang lumilinga-linga sa paligid. Nagkibit balikat naman si Leia at may pilyo pang ngiti sa mga labi. Kung si Leia nagagawang ngumiti at mag-isip ng kalokohan sa ganitong sitwasyon, pwes ako ay hindi. Kinikilabutan ako sa bawat ungol ng babaeng nadidinig namin. Hinding-hindi na talaga ako sasama kung sakaling magyaya muli ng inuman ang mga lalaki naming barkada. Aba naman, mag-aalas diyes na ng gabi at kami na lang ni Leia ang natitirang tao sa kalsada. Dito kasi sa pinakaliblib na probinsya ng Zamboanga del Norte ay hapon na kung mag-umpisa ang klase ng mga kolehiyo, kung kaya't no choice kami kung hindi umuwi ng hating gabi. Malayo pa man ang lalakarin namin ni Leia dahil may kalayuan ng boarding house na inuupahan namin. Bagay na nakapagpapadagdag lamang ng takot na nararamdaman ko. Oh fuck, yes, ah. Namilog ang mga mata ko at halos lumuwa nang madinig ko ang salitang fuck. Nako, one hundred percent nagtutukaan ang mga iyon. Mukhang tama si Leia sa kalokohang naiisip nito. Nagsalita si Leia at nagtanong sa akin kung meron daw ba dapat akong ikatakot kapag ganyan ang aming nadidinig. Sabay hagikgik nito ng tawa at lumingalinga pa sa paligid na para bang hinahanap niya kung nasaan ang mga nagjerjerjeran. Sa kabila ng mga nadinig, hindi pa rin nawawala ang takot sa dibdib ko.
Kumapit ako sa braso ni Leia upang mabawasan ang kabang aking nararamdaman. Kulang na nga lang ay manginig sa takot ang buo kong katawan. May sasabihin sana ako kay Leia pero bigla akong napahinto bago luminga sa paligid upang siguraduhin na walang halimaw ang nagtatago at nakatitig sa amin na anumang oras ay nakahanda kaming atakihin. Sinabi ko kay Leia na mayroong aswang na gumagala ngayon. Tumawa naman si Leia sa akin bago umiling. Sinabi ni Leia na bakit daw ako naniniwala doon at ako daw ang taga Maynila sa aming dalawa. Pero agad siyang natigilan sa pagsasalita nang makadinig kami ng isang nakakabingi at nakakakilabot na tili ng isang babae ang umalingawngaw sa buong paligid. Parehong nanlaki ang mga mata namin at nagkatitigan. Kasunod ng malakas na tili ng babae ay siyang pagaspas ng pakpak. Halos bumingi iyon sa aking pandinig. Para bang malaking pakpak iyon kaya naglikha ng ganoon kalakas na ingay. At nasa isang parte ng gubat hindi kalayuan mula sa amin ang pinanggagalingan ng tunog na iyon. Tulala kami ni Leia na napatitig sa gawin ng gubat kung saan nanggagaling ang hiyaw habang mahigpit na magkahawak ang aming mga kamay. Ang ihip ng malakas na hangin ang naging hudyat namin upang tumakbo ng mabilis at lisanin ang lugar na iyon.
Istorya Tagalog Horror Stories.